Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Minnesota Timberwolves kay Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing unang player na papapirmahin ng Los Angeles Lakers sa kanilang lineup. Ayon nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita ng N B A insider na si Jonathan Givony ng E S P N na napabilang na nga na po ang Minnesota Timberwolves sa mga koponan na balak na makipag-agawan kay Bronny James sa darating na draft night, since gamit nga po ito ay maaari nga po nilang makumbinsi ang ama nito na si LeBron James na sumali sa kanilang team sa susunod na season. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, meron nga pong dalawang hawak ngayon na draft pick ang Minnesota Timberwolves sa twenty twenty-four N B A Draft, kung saan ito nga po ay kinabibilangan ng twenty-seven at thirty-seven overall pick. And since nga po mga katrops, hindi naman ganon kataasan ang mapupuntahan ni Bronny James sa draft, ay meron pa rin nga po talaga silang malaking tsansa na makuha at maagaw ito sa ibang team na interesado rin sa pagkuha sa kanya, kagaya na lamang ng Phoenix Suns, Los Angeles Lakers, Toronto Raptors at Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing unang player na papapirmahin ng Los Angeles Lakers sa kanilang lineup. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, na base nga po sa nalabas na bagong rules ng N B A, pwedeng pwede na nga na pong kausapin at papirmahin agad ng kontrata ng mga teams ang kanilang mga sariling free agent isang araw pa lang pagkatapos ng N B A Finals. Sa ganyang paraan ay mapipigilan na nga po nila ang ibang teams na makuha at maagaw ang kanilang mga manlalaro na papasok sa free agency market kasunod ng pagtatapos ng kanilang kontrata. Paalala ko lang mga katrops, applicable lamang nga po ito sa mga sarili nga po nilang manlalaro na magiging free agent, gayong pinagbabawalan pa rin nga po ng N B A na makipag-usap sa hindi nga po nila manlalaro. At sa parte nga po ng Los Angeles Lakers, maaari na nga po nilang kausapin at papirmahin ng bagong kontrata ang kanilang free agent player na kinabibilangan ni Taurean Prince, Spencer Dinwiddie at si Max Christie. Ngunit ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, as of now nga daw po mga katrops ay hindi pa rin naman nga po nakikipag-usap ang Lakers sa kanilang mga sariling free agent, gayong mas busy nga po sila sa pagpapapirma sa kanilang bagong head coach na si J J Redick at sa pagbuo ng bagong coaching staff. Ngunit wag naman nga pong mag-alala mga katrops, gayong aayusin na rin naman nga daw po ng Lakers ang kanilang lineup sa mga susunod na araw. At unang-una nga po nila ditong papapirmahin ay ang kanilang batang player na si Max Christie, na plano pa rin nga daw po nilang panatilihin sa kanilang lineup since gusto nga po nila itong tulungan upang makuha ang kanyang tunay na potensyal sa loob ng N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.